Mga kurakot! Mga kurakot, ikulong na yan. Ito ang sigaw ni Vice Ganda ngayong hapon sa malaking protesta sa EDSA laban sa malawakang korupsyon sa gobyerno, kung saan sangkot ang mga congressman, iba pang politiko at mga contractor sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam. Dumagsa ang libo-libong mga tao ngayong araw sa EDSA Trillion Peso March Rally, kung saan sumama sina Vice Ganda, Anne Curtis, Jodi Santa Maria, Maris Racal at Andrea Brillantes, Angel Aquino at marami pang mga artista.
Lakad, lakad, lakad po! Payong! Nahulog po, payong! Lakad, lakad po, lakad!
Suot ni Vice Ganda, Anne Curtis at iba pang celebrity ang kulay puting t-shirt at nanawagan na panagutin ang mga magnanakaw na politiko na nangulimbat ng bilyong-bilyong piso sa flood control project scam na the biggest corruption in the history of the Philippines. Sigaw ni Vice Ganda, ikulong ang mga kurakot.
Mga kurakot! Ikulong na yan! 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 Mga kurakot! Ikulong na yan!
Makikitang may nakasulat pa sa karatula na hawak ni Vice Ganda na D P W H, department na puro walang hiya. Itinaas din ito ni Vice Ganda para makita mismo ng mga tao.
Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan!
Nanawagan naman si Jodi Santa Maria na sana may managot sa malawakang korupsyon ngayon sa Pilipinas dahil minsan ay hanggang balita na lamang daw hanggang mamatay na ang issue.
Sana may managot kasi minsan nasa news lang ilang linggo and then mamamatay.
Sana daw ngayon ay meron na talagang managot, hindi daw dapat na magpatuloy pa ang korupsyon.
Lakad! Lakad po! Lakad! Ayaw naman nating may patayin, hindi naman tama yun, pero ang gusto lang natin ay may managot sa lahat na nangyayari. Hindi pwede na parang araw-araw Pasko.
Matapang din na nagpahayag ng saloobin si Maris Racal na dumalo din sa rally laban sa malawakang korupsyon sa gobyerno. Sigaw ni Maris Racal, wag daw gawin negosyo ng mga politiko ang serbisyo sa mga tao.
Laban! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Serbisyo sa tao! Huwag gawing
Hawak-hawak pa ni Maris Racal ang karatula na may nakasulat na lahat ng korap dapat managot. Ayon naman kay Angel Aquino, palala na daw ng pala ang korupsyon ngayon, kaya panahon na daw para magsalita.
Palala siya ng palala throughout the years. So now, how many? Uh, well, thirty something years after, ganito pa rin. Actually, even worse. So,
Umaasa daw siya na may pagbabagong mangyari ngayon dahil sobra na daw ito.
I think that it's time for all of us to really say something, and I hope that this today will matter, and I hope it creates a dent, at least, at the very least.
Kabilang sa mga artistang sumali sa Trillion Peso March Protest ngayong araw ay sina Dingdong Dantes, Kim Atienza, Gardo Versoza, Donny Pangilinan, Jasmine Curtis at marami pang iba. Samantala, hindi ikinatuwa ng mga netizens ang inilabas ni Arjo Atayde sa social media na nag-aabot ng tulong sa mga tao matapos itong idawit ng mga Discaya sa flood control project scam. Say ng mga netizens, hindi na daw sila magpapauuto pa.
Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot!